Hello, what's up mga idol? Welcome to Keen's Journey. So for today's video mga idol ay bibigyan lang po natin ng kasagutan yung tanong ng isa sa mga viewers ko po mga idol, kay Madam at Frenny 447. Shout out po sa iyo. Ito na po yung sagot sa katanungan nyo po, kung paano nga ba mapapalitan ng music yung mga inire-remix na video. Ito po yung message ni Madam. Ayan po, basahin nyo na lang po. At Frenny 447, pwede ko po bang palitan ng music yung mga i-remix ko, idol? So ayun mga idol, para masagot po yung tanong nyo, panoorin nyo lang po yung video na ito mula umpisa hanggang dulo. Para sa mga hindi pa rin po marunong o para sa inyo po yung video na ito mga idol, huwag na nating patagalin. Umpisahan natin. Pasok!
The trap is sprung.
So, una natin gagawin mga idol, punta po tayo sa ating Facebook at i-click po yung tatlong underline sa taas sa right side. So, ayan mga idol, i-click po natin yan. Tapos, scroll up lang natin na onte, hanapin po natin yung Reels. So, ayan po yung Reels. Click po natin yan. So, dito po tayo makakahanap ng mga video kung saan pwede tayo maghanap ng mga i-reels. So, ayan mga idol, hanap lang tayo ng mga video na pwede nating i-reels. Ayan, hanap lang tayo. So, ayun mga idol, halimbawa nakahanap na po kayo ng video. Pindutin po natin yung tatlong dot sa ilalim. So, i-click po natin. So, makikita po natin kung pwedeng i-remix. So, ayan po, remix this reel. So, ibig sabihin, pwede po mga idol. So, mag-start tayo ng remix. So, ayan mga idol, i-play nyo po. Ayan mga idol. So, okay na. So, ayan po, meron po siyang pagpipilian dyan sa taas, yung bilog. Ayan po yung music niya. So, pwede po natin palitan ng music. So, ayan po yung mga pagpipilian. Mag-i-play nyo lang po para Makahanap kayo ng gusto nyo. So, pag nakapili na po kayo, i-click nyo po yung tatlong dot sa tapat ng napili nyo po. And then, select. Ayan. Kung ano yung pinili nyo, yun yung i-click nyo po. So, ayan po. That's it. Ganun lang po kadali magpalit ng music sa mga niremix natin. And then, kapag okay na po, yan na po. Pwede na nating lagyan ng caption at pag okay na, i-share na po natin. Ayun, that's it mga idol. That's it for today's video. Para sa iyo po, Ma'am Preni, sana po nasagot ko po yung tanong nyo po sa video ko na kami message nyo lang po ngayon. Yung katanungan nyo nga po ulit na kung pwede ko po bang palitan ng music, yung mga inire-remix na video. So ayun mga idol, nasagot ko na po mga idol. Pwede po mga idol. So panoorin nyo lang po yung video na yan sana para natutunan nyo. At kung may iba pa po kayong mga katanungan regarding sa video ko, just comment down below para magawan po natin yan ng content mga idol at masagot natin yung inyong mga katanungan para sa inyong video. So ayun mga idol, magkita-kita po ulit tayo sa susunod na vlog. Thanks!